Dalawa lang.
Titingan na ako sa tres eh. Tres na nga eh.
Galingan Ang galingan tayo.
Ocho.
Tres. Ano yung isa?
Tres.
Sama-sama sa vlog eh. Shout nga pala si Jinkal TV.
<coughs> Ah, shout out pala kay John D. Vlogger.
Shout nga pala si Jinkal TV, nasama ni John D. 7-3 tay.
Wala. 7 lang.
7 lang, ano? Pumasok.
Kunin na, sabi niyo na yan.
Oh!
Tagay, tagay, tagay.
Tagay, tagay.
Lumabas na naman oh.
Tama nga sa konyo. Sa labing mo ito.
Ah, shout out nga pala kay The Superman. Ah, The Superman, alam mo naman, nandito na naman tayo.
Ako
Ah, shout out sa mga taga Pangasinan.
Pre, hawakan mo nga, pre.
May baon na yan namin. Ay, wala, may friend ka mang Pangasinan, pre.
Shoutout nga pala kay Jinkal TV.
Meron, marami.
Paklo ka.
Lumabas ang puta.
Ba't laging inaano pare Pangasinan? Sige mo Pangasinan nga, no?
Pre, maganda talaga yung bigay mo sa akin. Dos na dos talaga yan.
<laughs> Oo.
Titirahin ko na talaga yan.
Mukha niya, hindi ka binibigyan.
Oo.
Akin, bibigyan kita.
Asan na yung tres?
Wala na, pasok na.
Ipiprepare ko pa naman.
<laughs> Nagyabang nga ni, walang yan.
Yeah.
Sunod ako.
Oh, Jingle TV.
Kasi prepare ko, pre. Ay, hindi.
Ah, kaya pala. Dos.
Mabigat ang cellphone mo ba? Walang yan. Ba talaga pagmamahalin?
Dito ka kumuha.
Ano ba? Hindi naman papasok na parang dito ka.
Yan. Pero kalaban ni J. Pinida.
Ayun, paga. <laughs>
Ah, wala ba?
Hindi ako kamay nakaganon.
Kinukuha yung pag gamit.
Paano kayo?
Tumagin na ako, pare.
Ako minor.
Dagdags na.
Ito rin naman pala.
Ano sila na followers mo?
15.
15K.
Oh.
Ano pala ano? Na all. Kami, ano pa lang eh?
Tres.
30K.
<laughs> Pre, pag may video ba talaga? <laughs>
Wala yan, binalik yan.
Mga ano kasi, baka makumbina naman. Mga kahilig eh.
Ay, nanggaling ng tayo.
Abit
Yata ah.
Uy, 11.
Pags ko ba?
Oo. Kaso hindi na dapat kuhain eh.
Lucio.
Aba.
Kulong yung kwadron eh.
Tira lang ako, pre. Hindi pare.
Sabi ko.
Tapos na.
Kaya tumira.
Tira ako eh.
Tara.
Night 12 daw.
Tapos na pala itong ano? Pag na-shot ko.
Oo, pumasok yung
9-12 pare.
Taya, taya sa Mandaraya.
Kaya ako.
Tataya ko ah.
Yan, yan.
20 na po. 30 na po mga kababayan.
Kaya ako.
1D tatay. Kaya ako.
No.
Hindi tumas yung size ng
Tay, pati tay.
Bakit pinatinitin pre?
Hmm?
4.
Hindi, size.
Size din.
Bola na.
Para sakto sa ano, harap mo.
Wala, walang bola rito.
<laughs> Wala bola.
Isa, dalawa, tatlo, apat. Pare yan.
Wala, parang umaga ni. Wala nang cellphone to.
Pag bigyan mo.
Ah, wala ako.
Tay.
Okay, di naman.
Ano ako?
1D, walang kaya.
8.
Tapos ako tayo.
Wala ako.
Okay na, bigyan tayo.
Wala naman yata.
Yo.
Meron.
Yo. Pasok na yung ano, preso. Kumbina dos.
Alam ko papatagay ka.
Wala akong ano.
Mante.
Wala akong. Hindi, sabi ko.
Yan ba?
Ah, si tatay pala. Ay, meron pala.
Ito ba?
Ako, bokya.
Oh, hindi ako.
Hindi ako kay Iyat eh.
Hindi kita eh.
Panalo na mga brother.
Naku po, patay tayo dyan.
Ay, fokusan mo, fokusan.
Tako pa yun. Magaling yun eh. Nakakachamba.
Bakit tumayo ka? Para makita mo yung mukha.
Kita pare. Ayan, kaya.
Oh, kaya ba?
Dito pare, para yung mukha niya.
Napakalinaw ah, bro.
Hindi na, dito.
Blessing lang.
Ay, kaya ba?
Ang inaipis yun ah.
Ha?
Baho.
Katangya yun, pre.
Ipis ah. Masasama kami sa vlog. Wala na
Yes!
Galing talaga.
Taga ano to, Pangasinan. Larawang Kupas.
Seryoso. Ano pa ina, magaling ano.
3, 10, 11.
Ano
9.
Kala ko tapos. Ano ba na 11? Sobra pa. Yun, sorry. Dito mo fokusan ko. Pag
Oh.
Ganda na eh.
Oh.
Pinapainog ko eh.
Ipis pa nga.
Pinapainog ko ah.
Oh.
<laughs> Nalabasan.
Kulang. Pagka hindi kulang yun, ano, sobra yun.
Ito, ano ba yun?
Talo na naman. Singko na.
Mamula na pala lang ito.
Nipis, bebe.
Ay, may tapos na.
Opo, pre. Angat.
Sakto sa dos!
Yan, di ako matakot mapaga.
Yan.
Ono, ono.
Pre, marami na tutok.
Tapos na to oh. Tapos na to oh.
<laughs> Hindi pa. Gising ko mo yun.
Oo. Ono, ono.
Ayan na, marami na tutok pre. Pag-aalaw mo na.
Tatlo kasi sa akin yun eh.
Nipis na nipis.
Pasok lahat.
Ayun. Bigyan ko.
May tapos na ba?
Wala pa.
Wala pa.
2, 4, 5.
5 ka pa eh. Paano ko matatapos?
Ito nga, tatlo pa eh oh.
Oo, tatlo po. 2, 4, 5.
Ano?
Dikit.
Ay, nakapalan.
Wala akong paga. Oh, yarang.
Oh, naunahan.
Tanga ko.
Naunahan tayo. Huwag.
Pasok na eh. Long shot.
Long shot eh.
Kumis.
Sira sa long shit.
Para sa
Sino ba?
3, 2.
Naku, ba lakas naman yan.
Dumikit.
Uy. Baka natin. 2, 4, 5. Sarging yun.
Ako ng 4 pa ata. Ayan na pre, magkakataon na.
4 ha, last 4 yan ah. Oh. Baka sabihin nyo ah.
Yeah. Bang, bang. Bang, bang.
Yan.
Sa ace.
Bang, bang.
Yeah, pagkakataon na.
Shout out nga pala. Bang, bang. Bang, bang. Tahimik, tahimik.
Yun!
Nanalo rin! <laughs> Nanalo rin! Nanalo rin! <laughs>
Ano tayo naman
Sabi ko na nga ba, singko ka na kanina.
Tanga, dos na nga pala, ano. Nilakas ko pa ang puta. Dos na lang ako eh.
Tagay, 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 uy.
Tinutok mo yun, inuunahin ko eh.
Sabi ko na Low shot kasi tayo eh.
Titirahin ko yun eh. Ay,
Wala akong maano sa low shot.
Kaya ako.
Kaya ako.
Kasi hindi na kasama dapat.
Low shot kasi pre.
Parang ka mo.
Kaya ako tinutok ko sa akin, pre, inuunahin ko eh.
Kaya na eh. Hindi ko naalala may dos ka ako. Taya ko ah.
Ay, nakita ko na.
Hello.
Pre, tumama rin ako sa wakas.
Wala nga.
Oo.
Baka nakakabenting gina, hindi tumama, pambira.
Ah, taya ko, taya ko.
Pabalato ba? <laughs>
Okay, umiinit na ako.
Hindi pa dahil sa gin kalab, wala.
Pare, congrats pare. Pare, ka na. Kamay nga pare. Ah, hawak ng mga sawang gold.
Sakto eh.
Baliw.
Nakasargo rin, nakasargo rin.
Sargo ano ba? 10.
Oh!
Basag ang ano, emperor engine ano.
Huwag mo lalagyan ng pektos, ano?
Wala, hindi ko nilagyan. Ano nga nga yun eh.
Dito lang ako, para harangan ko na.
Try mo uno.
Oh, ayan lang oh. Basic ako.
Oh, wala pa ito ah.
Walang iya, magka-tres ka.
Tagay, tagay, tagay.
Ilan ba? 7. 7. Naka-7 ka.
Maganda yung... Ay, lagi mo na.
Pare,